Isa ka rin ba sa mga pagod na pagod na at napapagod na? Isa ka rin ba sa gustong gumanda ang karera sa Facebook? Gusto mo, ibahagi ko sa iyo ang aking karanasan sa Facebook. Iisa lang naman ang naging daan para gumanda ang karera ko sa Facebook. Nung una, nahihirapan din ako kasi napakahirap talaga. Pero hindi ako nawala ng pag-asa. Ginawa ko, nag-upload ako ng mga content. Yung mga gandang content. Noong una, hindi naman maganda talaga yung content ko. Talagang basta content lang. Upload lang ako ng upload. Sige lang. And sa sunod, yun, nagkakaroon din ng mga aberya, na manghihinaan ka ng loob. Hanggang sa dinevelop ko yung sarili ko, unti-unti ko siyang dinevelop, gumawa ako ng mga video. Sa mga bawat pagkakamali ko, inisa-isa ko. Nag-a-adjust ako sa bawat pagkakamali ko. Habang ako nagkakamali, ini-adjust ko. Tinitingnan ko kung anong maganda, kung anong sa tingin ko ay makakaakit ng atensyon ng tao. Ganun dapat tayo. Hindi tayo dapat makontento doon sa pwede na. Dapat kung meron tayong kayang ibigay, ibigay na natin. Hanggang sa na-develop na na-develop. Tapos, hindi ko talaga inaasahan umabot ng 10K, bumagal siya. Sobrang bagal. Sobrang bagal ng mga videos ko. Sabi ko, parang ang hirap talaga. Tapos, sunod-sunod na yung mga rules. Ang dami niyang mga violations, gano'n. Pero, yun, nahihinaan talaga ako ng loob. Pero, sige lang ako, sige lang. Tapos yun, nag-boom. May pumasok na video na naman, nag-viral yung video ko. Tapos yun, umabot ng 3 million. Kailan nyo, yung sa isang content talaga dun. From 10K, in one night, pumasok talaga siya ng halos 5,000 followers in just one night. Kaya noon talaga, yun talaga sabi ko sa sarili ko, yun talaga yung susi. Yun talaga yung susi ng pag-unlad ng mga creator. Isang magandang content. Kasi pag maganda yung content mo, hindi ka mumroblema sa followers. Kahit kailan hindi ka mumroblema. Kaya pinakamaganda mong gawin, kaysa kung ano-ano yung unahin, unahin mo ang paggagawa at i-develop mo ang iyong career sa paggagawa ng content. Hindi pwede yung pwede na. Kailangan yung okay, maganda. Kasi sa panahon ngayon, hindi masyadong Mataas ang labanan. Hindi ka pwedeng maging kampante kasi para lang nagtatrabaho ka, pero dito, wala ka lang amo. Sarili mo ang dinidevelop mo. Unang-una talagang dapat ipagpasalamat mo rin kasi dito na-develop yung skills mo. Dito na nalilinang mo ang iyong sarili. Na papaunlad mo ang iyong kakayahan, na ilalabas mo yung kakayahan, pero binabayaran ka. Pero wag na wag mo kakalimutan na sumunod sa mga alituntunin ng ating kumpanya o ni Facebook. Wag na wag. Kung anong ang kanyang pinag-uutos, yun ang iyong susundin para maiwasan mo ang ano bang aberya. Hindi naman perpektong talagang ganun. Kahit ako talaga, nagkaroon talaga ako ng aberya hanggang eto na nga, nag-monetize ako. Sabi ko nga, nagpapasalamat ako. At kahit pa paano, meron tayong kinikita. So, sabi ko, ano kaya ibahagi ko na to kasi nakikita ko, nakakasawa. Talaga nakakasawa na yung panonoodin mo yung kaliwat kanan ba na ganito ang gawin mo, ganito ang gawin mo, ganito ang gawin mo. Hindi, wag. Iwanan mo yan. Ang gawin mo, tuklasin mo ang sarili mo. Paunladin mo ang sarili mo. Hayaan mong ikaw mismo ang makatuklas kung anong dapat i-adjust sa sarili mo. Magtiwala ka sa sarili mong kakayahan. Alam ko, kaya mo yan. Kung kinaya ng iba, bakit hindi mo kaya? Siyempre, kaya nila, kaya din natin. Magtiwala ka lang. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Bawat problema, lahat may solusyon. Hindi yan nilagay sa atin yung mga problema na yan na walang solusyon. Lahat kayang lampasan. Ganyan talaga ang buhay. Merong hirap, may ginhawa. Kaya kung naghihirap ka, natural, giginhawa ka. Basta, ibigay mo lang ang iyong makakaya. Salamat po. Maraming maraming salamat. At kung nagustuhan nyo ang video na to o mag-share ako ng sa susunod pa, i-like nyo tapos i-share mo para makatulong naman sa ibang tao. Maraming maraming salamat po. See you!